Sa isang maliit na sapa kung saan sumasayaw ang mga bulaklak, nakatira si Liwayway, isang batang tutubi na puno ng katanungan. "Tatang Bukid?" tanong ni Liwayway. "Bakit po tayo mahalaga? Ano po ba ang ginagawa natin sa mundo?" Ngumiti si Tatang Bukid. "Ah, Liwayway, marami tayong ginagawa. Tingnan mo ang mga lamok na yan." Mabilis na lumipad si Liwayway. Nakita niya ang isang kumpol ng lamok na lumilipad malapit sa sapa. "Ang mga tutubi ay kumakain ng lamok," paliwanag ni Tatang Bukid. "Kaya nababawasan ng mga peste at mas nagiging malinis ang ating paligid." Sumunod si Liwayway kay Tatang Bukid sa isang halamanan. Nakita niya ang mga bulaklak na may iba't ibang kulay. "Tingnan mo ang mga bulaklak, Liwayway," sabi ni Tatang Bukid. "Kapag lumilipad tayo, tumutulong din tayo sa pagkalat ng pollen, kaya mas maraming bulaklak ang sumisibol." Napangiti si Liwayway. "Kaya pala ang ganda ng mundo, Tatang Bukid, dahil din sa atin." "Oo, Liwayway," sagot ni Tatang Bukid. "Kaya dapat nating pangalagaan ang ating tirahan. Ang malinis na sapa at halamanan ay mahalaga para sa ating lahat." Simula noon, mas lalong pinahalagahan ni Liwayway ang kanyang papel sa mundo. Alam niyang bawat tutubi ay may malaking ambag sa pagpapanatili ng ganda at balanse ng kalikasan.